Mm, sarap!
Sarap.
Mm.
Bigyan mo ng ulam.
Ah! Ah! Aray ko, aray ko. Mm. Sige. Mm. Ma, sige, pakain mo sila. Mm. Kain sila. Kami kain.
Kain, sabi mo. Kain.
Kain po. <laughs>
Ah.
Ah.
Baliktad na ngayon.
Mm. Baliktad na ngayon. Si Belle na po ang nagsusubo sa akin.
Hmm.
Mm.
Bigyan mo ng ulam, Daddy. Bigyan mo ng ulam.
Ulam. Asan ang ulam ni Daddy?
Eto, ulam. Eto, ulam.
Kanin lang?
Ito. Oh, eto.
Ayun o, ulam mo. Ayun o.
Ito.
Ah, bigyan mo Daddy ito. Daddy ito.
Ito.
Mm, bigyan mo ulam. O, yan. Ah. Ah. Ah, hawak. Ah. Madulas. Mmm.
Sarap.
Kain ka po. O, kanin, kanin, kanin.
Sarap.
Mm. Madami dapat.
Eh, hindi, hindi durugin.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Baliktad na. <laughs> Galing.
Gutom na po ako. Gutom na po.
Kain.
Eh.
Kain. <laughs> Kain pa, sabi mo. Kain pa.
Opo. B. Mmm, sarap. <laughs> Ang galing mo ah. Ang galing mo ah.
Nakakasagap na siya ng
Nakakasalita ka na ng sarap ah. Ang sarap.
Kain.
sarap.
Mm.
<laughs> Ilan taon ka na ba? Ha?
Mm, one year old.
One.
One year old ka pa lang eh, pero nagsasalita ka na ng sarap.
Sabi mo, one.
One. Oh. Ang sarap. Ang sarap.
Sarap.
Sabi mo, ang sarap.
Sarap.
Sarap. <laughs>
Ang galing!
Ang galing naman ng baby ko.
Hey!
Eh, eh. Eh, sabi mo, eh, eh.
B.
<laughs>
<laughs>
Eh.
D.
Durugin mo kasi kanin para madampot niya.
Sabi mo, eh. Sabi mo, eh.
B.
Sarap?
B.
Chuche. Chuche.
Ako na maghugas yan, ma. Huwag mo nang ano yan.
Chuche. Sabi mo chuche.
B.
D.
C.
C. D. Ang galing oh.
E.
F.
<laughs>
<laughs>
Ano?
A. D. C.
<laughs>
D. Sige. Ang laki. Mm. O, ikaw naman. Ikaw naman subo, daddy.
Yum.
Na!
Yan. Sabi mo sa akin nila, hi. Ito.
Hi.
Hi. Sabi mo, hi. Hello po. Sige.
Da. <laughs>
Sarap? Ang sarap. Sarap.
Stop!
Sabi mo, A. A. Sabi mo, A. A. Okay na, bye-bye na.
Oh, tama na yan.
Bye-bye ka na sa kanila. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye ka na, bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>
Aba. <laughs> Ah, ah, tiyo. <laughs>
Kawawa ko sa'yo, bro.
Ayaw ni Papa mo yung gaganyanin kasi baka maamulot daw siya.
Ah. Liit yan, malaki dapat.
Oh, malaki daw, malaki. Bigay mo malaki.
Mm, ay, malaki. Malaki ay, no. Mm. Sa malaki.
<laughs> Ang laki na dinampot niya eh. Ah. Wow, sarap.
Ah. Sarap.
Sarap ng kanin.
Sarap.
<laughs>
Oh, ito pa.
Sarap.
Yan pa.
Sarap.
Bigay, bigay mo kasi ng, ng ulam, oh.
Sarap. Ba, patay na. Ah! Ah! Mm.
Kanin daw, kanin, kanin.
Kanin, kanin. Ito, kanin, kanin.
Ay, ito, kanin.
Kanin po, kanin.
Nag-iisip siya eh. Paano niya ano yun?
Thank you po. Thank you. Oh, kiss mo, daddy, kiss. Kiss.
Mm-hmm.
Chicken?
Chicken.
Chicken. Be mo, chicken.
Mm-hmm. Chicken.
Chicken.
Chicken! <laughs> Chicken! Sabi mo, chicken!
Susunod na araw, bibilang na yan ng ano, libo.
Wala. Bye-bye! Girl, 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 girl! Ay!
Ay, naku, anak. Ewan ko sa'yo.
Yummy.
Yum.
O, kakain na si Daddy.
O sige na, kakain na oh. Nahuli ka na oh.
Mga ano pa to, lumang diaper ni ano.
Oo, mami oh. Mami.
Mm.
Ay.
Ah, puro X L pala to. Hingihingian mo na lang ng diaper dito.
Yum, yum, yum. Ay, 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 ay.
Kain na, ang dami mong kanin oh.
Mami.
O sige na, iyan mo na. Ilapag mo lang yan.
Ay, kaya.
O yan, X L din. O di ba mga X L, malalaki nga.
Ang laki ah.
Ano yan, X L din.
Mm-mm.
Hmm.
X L na siya eh.
Tama na.
Mm.
Oh, bye-bye na, bye-bye na.
Magagamit naman yan. Pwede naman yan.
Bye-bye!
Bye-bye. <laughs>
<laughs>